So guys, meron tayong good news sa client namin.
Hello?
And eto talaga na, na super excited ako kasi kakakasal lang nila, no? And syempre, he really wants his wife to be here. So unang try namin na na-deny. So talagang down na down siya.
Boss.
Pero nilaban namin. So ngayon, ibabalita ko na. After two days, na-approve na finally yung ano, yung <laughs> yung visitor's visa niya. So I'm just so excited for them. So, tingnan natin yung reaction nila.
Malungkot na naman ah. <laughs>
Ano ka ba? Okay, ano ba gusto malaman? Bad news or bad news?
May choice ba ako, boss?
<laughs> Anyways, kailan uwi mo na Philippines?
December twelve, boss. Ng alas otso ng gabi.
Tuloy na tuloy na ba yan?
Nakati may ticket na ako, boss.
Brother, pasensya ka na. Sinubukan natin. Pero i-share ko yung screen ko sa'yo. Bro, pakibasa nga na ito.
Your application. <laughs> Hindi ka, bossing! Bossing! Bossing!
<laughs>
Sira ulo ka!
Bro, naka-vlog ka, naka-vlog ka. <laughs>
Bossing!
Brother, congratulations. Uh, alam ko pinagdadasal mo to. Birthday gift mo sa sarili mo to. <laughs>
Nasaan ka? Ikikis kita! Bossing! Sira ulo ka! Nawalan na naman ako ng pag-asa kanina. <laughs> May ganito ako pang paikot-ikot, bossing ah. Kaya kanina nung nag-message ka, sabi ko, boss, please be good news.
Ayan, bro.
Tapos sad face, tang ina naman. Shit. Bossing! <laughs> Ang hindi ako mapaniwala.
<laughs> Gagi.
And um, thank you sa'yo, boss Dodong B.
Iyan.
Dahil di mo ko, ang tawag dito, di mo ko hinayaang mawalan ng pag-asa kahit na na-refuse tayo nung una. Sabi mo sa akin eh, hindi pa tapos ang laban at uh, patuloy pa rin. Kaya nag-hope tayo ulit sa reconsideration letter na ma-approve siya. Well, eto nga, dineliver mo sa akin tong pinakamagandang balita na matatanggap ko ngayong Pasko. At uh, kaarawan ko ngayong Disyembre.
Yan.
At uh, makakasama ko siya pabalik.
Yan.
Oh, kasi hindi ako makapaniwala.
Yan, bro. So yun guys, masarap sa pakiramdam na kahit paano, maging part ka ng journey nila. Sa mga na-refuse dyan, don't lose hope, guys. You can always reapply, write a reconsideration letter sa immigration, tapos explain kung bakit na, na dapat ma-approve yung application nyo, right? At the end of the day, May mga puso rin naman yung mga nagbabasa doon sa kabilang side, mga visa officer. As long na genuine yung intention, uh, you provide all the documents na, na, na nasa checklist, and then you can even provide more to convince them na aprobahan yung application. May napasaya na naman tayong isang kliyente. So, if you have any questions or concern about immigration, let us know. Uh, send us an email or <clears throat> message us dito sa social media. Or you can even visit us sa office namin dyan sa Northeast here in Calgary. So yun, yun lang guys. Maraming salamat and uh, see ya!